Hello guys, good day. Update lang tayo, no? Dun sa mga kits natin na nilanggam nung nakaraan, no? Nakaraan kasi dito nakalagay yung mother doe natin na nanganak, tapos nilanggam yung mga kits. Tapos sa tabi niya may due date din na rabbit breeder. Nilipat na rin natin, no? Update natin sila. Ito, oh. Ito yung nilipat natin na puro langgam nung nakaraan, no? Si mother doe na pure cali. Ito yung mga kids niya na pure cali. As of now, wala naman pong namatay. Lahat naman po pinadedede. Hindi naman po na-stress si mother doe, no? Na-stress lang siguro siya nung unang araw nung nilipat natin kasi nga pagkapanganak, nilipat kagad natin, nilinis natin yung cage, no? Yun lang yung... Tapos ito yung isa na naka-due date din nun, no? Yan, pure cali doe din. Ang anak niya, ito, ayun. Ang lalaki, ang lulusog. Na pagkalipat natin, kinabukasan ng anak na siya. Nakapost naman dun sa Facebook page natin yan guys, eh, no? Yun lang guys, pagka ganun yung senaryo, huwag kayong matakot na ilipat kasi pag hindi nyo siya nailipat, hindi nyo nailinis, possible mamatay lahat ng kits dahil dun sa kagat ng langgam, no? Tapos dun sa mga nagchat-chat sa atin nakaraan na nagtatanong kung may pair ba tayo na pure cali. Nakaraan wala kasi tayong available na pure cali na pair kasi puro magkakapatid yung produce natin. Ngayon, meron na po tayong magkaibang produce, no, na pinanggalingan ng tatay. Ito galing to sa tatay sa kay Sir RJ, no? Yung kumasta dito, yung pure cali back niya. Ito naman, ang kumasta dito galing kay Sir Earl ng Hidden Mountain. Yun yung kumasta sa kanya. Ito yung mga anak, yung lalaki. Kaya ngayon, pag naglakihan to, 3 months, no, available na po sila. Pwede po silang sold as pair, no? O, yun lang guys. Sana na napag-share ako sa inyo dun sa naging problema natin, sa naging solusyon natin, na nasolve naman, na naging maayos naman. Update lang natin. Yun lang. God bless, God bless. Yan.